Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan ng Detroit Pistons na may labing isang sunod ng panalo at hawak ang best record sa Eastern Conference ay napapabalita na may mataas na interes sa former number one pick Anthony Davis. Sa dahilan ng kahit na napakaganda na nga ng pinapakita ng Pistons ngayon ay naniniwala sila na hindi pa ito magiging sapat pagdating sa playoffs at kailangan pa nila ng isa pang maaasahan na player upang gawin ang next step at maging legit contender para gumawa ng malalim na playoff run. Well, posibleng totoo naman ito. Subalit tama ba na kumuha sila ng injury-prone star na tulad ni Anthony Davis at i-trade ang ilan sa kanilang mga young assets? O dapat lang nila na gayahin ang O K C Thunder at hintayin lamang na mag-develop pa ang kanilang mga young players? Dahil twenty-four years old pa lang naman si Cade Cunningham at twenty-two years old sila Jalen Duren at Ausar Thompson. Pwede nga silang gumawa ng trade na tulad ng ginawa ng Houston Rockets ngayon na speed up nila ang win now mode at trinade si Jalen Green para sa veteran star Kevin Durant. Kayo ba mga kaibigan, sa palagay nyo ba ay dapat nang gumawa ng trade ang Detroit Pistons para malagay na sila sa win now mode situation o i-take ang patient approach at hintayin lang na mahinog ang kanilang mga young players? Gumawa naman si Cooper Flagg ng career high twenty-nine points, five rebounds and seven assists sa one eighteen to one fifteen win ng Dallas Mavericks laban sa New Orleans Pelicans. twenty-four points, nine rebounds and three blocks din si P J Washington at twenty-three points naman si Max Christie. Inangat naman ang Toronto Raptors sa anim ang kanilang magkakasunod na panalo nang tambakan nila ang Washington Wizards sa score na one forty to one ten. twenty-four points, eight rebounds and six assists si Brandon Ingram. twenty-four points, eight rebounds din si R J Barrett. twenty-three points, seven rebounds si Mamu. twenty-three points din si Scottie Barnes at seventeen points, seven assists si Immanuel Quickley. Patuloy lang nga na umaangat sa standings ang team mula sa Canada. Trash talk at forty-one points ang binigay ni Anthony Edwards kay Dillon Brooks at sa Phoenix Suns. Subalit sa huli ay panalo nga ang Suns sa score na one fourteen to one thirteen matapos na mag-choke ng dalawang free throw ni Anthony Edwards sa dulo ng game. Six players nga ng Suns ang gumawa ng double digits. twenty-two points si Dillon Brooks, sixteen points, ten assists, nine turnovers si Devin Booker at twenty points kasamang game winner si Collin Gillespie. Pinakitahan naman ni Nikola Jokic si Alperen Sengun at ang Houston Rockets ng larong M V P. Pinutol na nga ng Nuggets sa magkakasunod na panalo ng Rockets sa score na one twelve to one oh nine. thirty-two points, ten rebounds and nine assists si Jokic at twenty-six points, ten assists din si Jamal Murray. Si Sengun nga ay nalimit lamang sa fourteen points mga kaibigan, five rebounds and five turnovers sa game na ito at thirteen points naman si Kevin Durant. Ang Nuggets ay mananatili sa number two seed sa record ng nine wins and only one loss sa kanilang last ten games. Kahit na gumawa ng thirty-eight points and nine three-pointers si Steph Curry, natanggap pa din nga ng Warriors ang talo laban sa Portland Trail Blazers sa score na one twenty-seven to one twenty-three.
twenty-six points, fourteen assists si Deni Avdija, twenty-six points, seven rebounds si Caleb Love, twenty-two points and ten rebounds si Donovan Clingan at seventeen points si Toumani Camara.